Guys, so ito na nga yung sinasabi ko, mag-wall hop na tayong part two na in-upload ko kagabi. Tara, ito yung wall hop. Na-upload ko na ba to? Think hindi pa. Yung Tuy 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 Tower yun, diba? May nagro-Roblox din kaya ang ingay. <laughs> Ang gawin natin. Hmm. Uy! Ayun, ito na lang. Guys, ano, alam niyo ba yung golden? Kapag nahulog ako dito, kakantahin ko yun. Pero hindi ako mag-face reveal. Ayan. Kakanta ako ng golden kapag nahulog ako dito. Hmm. Kakanta ako ng golden. Kasama yung cellphone ko kasi naka-tablet na naman ako. Ay! Dito na lang tayo daan. Kasi may secret naman din dito. Kung gusto nyo guys ng ganitong game, um, search nyo lang wall hop one hundred.
Ilang percent ka?
Ikaw.
one hundred.
Hmm. Guys, sino marunong sa inyo mag-wall hop? Add ko. Join nyo dapat ako kapag nagwa-wall hop ako ah. Pero kapag hindi ako nagwa-wall hop, huwag niyo ako join. Kasi kapag nag-wall hop ako, mag-join kayo para sigurado marunong kayo mag-wall hop. O kaya search nyo rin na. Yung nag one K ako, may nag-comment sa akin. Add. Add ko daw siya. Pero hindi ko malaman yung name niya, kung ano. Alam ko nga name niya, kaso hindi ko alam dun kung ano name niya dun. Pero okay na. Pero na-add ko na ata siya. Or di pa.
Tawag dito dito, Riel. Chimpanzini Bananini. Shoot mo.
Yan. Yan, malapit na tayo sa blue. Hindi tayo mahuhulog.
Ba't ayaw mo mag-voice?
Eh, ayoko eh.
Yan.
Ang pangit eh.
One, two. Ay, nahulog! Okay na, hantayin ko na. <laughs> Bukas. Joke lang. So, let's bye. Kahantayin ko na yan.